Aguilar! Pikang-pika na kami sa kinikilos mo! Kabago-bago mo rito! Gusto mo na kami tapangan!
Ginagawa ko lang naman trabaho ko eh. Kayo, kaya kayo nasisilip ng opisina, ang tatamad nyo. Ang hirap sa inyo. Gusto nyo kumita ng pera, pero ayaw nyo banatin mga buto nyo.
Mestisong ilaw! Dito, ang mga sipsip na kagaya mo, sinasigasahan ng pison!
Magagawa nyo lang yan sa mga takot sa inyo.
Gilyar! Hindi ko nakakalimutan magkaibigan tayo! Pero sa pagkakataong ito, kailangan mangibabaw ang batas! Sumuko ka na!
Dito ka na!
Tabi tayo mamaya.
Dali sa amin yan!
Makakatikim din ako ng tinday.
Kahit alak-alaka, pwede na sa akin.
Tay, paunahin mo ako sa pinamamaya.
Sabay tayo maligo!
Oh, kayo na bahala rito.
Huwag kang matakot. Hindi kami nangangain ng tao. Ako nga pala si Maning.
Ako naman si Gilyar.
Anong kaso?
Homicide.
Manipis. Walang kwenta. Sige, diyan ka sa ilalim ng tarima ko.
Salamat to.
Kosa, pwede bang arborin yung bagong border mo? Malaki na atraso sa akin yan eh.
Pambihira ka naman. Kapapasok lang, may atraso na kagad sa'yo.
Ikaw pala si Gilyar. Ako yung kapatid ni Banjo. Yung niyari mo sa bakalan. Mag-ingat ka lang sa akin.
Guillermo, huwag kang mag-alala. Habang nandito ka sa seldang ito, sagot kita.
Salamat ho.
Pero teka, mukhang may sinasabi ka rin sa labas, ha? Teka, saan ka ba?
Taga Blumentritt ho.
Ba, tambayan ko rin nung araw yan, nung nasa laya pa ako. Marami akong kakosa dyan.
Baka kilala niyo tatay ko.
Bakit? Sino ba ang tatay mo?
Si Totoy Gwapo.
Ano ka mo pangalan?
Totoy Gwapo, kilala niyo ba?
Naririnig ko na yung pangalan yan. Matindi yan, bata. Guillermo, sandali. Ingat ka kay Egay. Baka matrisyon ka. Toy, andyan yung anak mo.
Sigurado ka ba siya ang aking anak?
Bakit hindi mo lapitan? Tanungin mo, kausapin mo siya.
Kung siya man ang anak ko, hayaan mo siya sa kanyang paniniwala tungkol sa akin.
Akala ko naman nasasabi kang makita mo yung anak mo. Bakit naman
Gusto ko lang matiyak sa aking sarili. Huwag mo siyang pababayaan. Ikaw ang gaganap na ama sa kanya habang nandito siya.
Toy, habang nandito ako, walang pwedeng gumalaw sa kanya.
Yay, paano si Miss Lisa?
Huwag kang mainip. Hahanap lang tayo ng magandang tiyempo.
Marvy!
Hi, Michelle!
Oh, ano na naman yung ginagawa mo? Naku, ikaw talaga wala kang kasawa-sawa sa kakasulat sa mga bilanggo.
Eh, kawawa naman kasi sila, Michelle eh. Alam mo bang halos lahat sa kanila ay tinakwil na ng pamilya nila? Kaya naghahanap sila ng kaibigan kahit sa sulat man lang.
Eh kung makatakas yan pumarito, eh dinadamay pa tayo. Hindi mo alam baka mamamatay tao kaya mga rapist yung sinusulatan mo.
Eh, kung gwapo ba siya, di type na rin.
Tigilan mo na nga yan, mabuti pa ikuha mo na lang ako ng juice.
Eh, di ikuha.
Tsaka isa pa, Marvin, no? Kahit kailan, huwag kang magtitiwala sa mga taong katulad nila. Tatandaan mo yan, ha?
Michelle naman, mababait naman yung mga taong sinusulatan ko, no? Alam mo, Michelle, madami na ako naging kaibigan doon. Tsaka, isa pa eh, ayoko maisipin nilang playgirl ako.
Ano? Pakiulit mo nga yung sinabi mo.
Playgirl! Eh, ayokong isipin nila na palikera ako, no? Kaya kung pwede sana, gagamitin ko yung pangalan mo sa isa sa mga sulat ko.
Naku, huwag mo nga akong idamay dyan sa kalokohan mo, ha?
Sige na naman, Michelle, oh. Pambihira ka naman kasi naggamit ko ng mga pangalan ng halos lahat kong kaibigan. Ayaw mo ba nun? Kahit sa pangalan man lang, makakapagpaligaya ka ng kahit na isang bilanggo man lang.
Ay nako, ikaw talaga kumangonsensya. Sige na nga.
<laughs> Laki.
Kumusta naman ang lagay ng bata?
Okay naman mga anak mo, kuya. Nagpapabili nga ng wheelchair. Kaya lang, mahal na, wala akong bread eh.
Gawa mo na muna ng paraan. Dalawa lang tayo magkapatid at wala naman akong ibang inaasahan tutulong sa kanya, kundi ikaw. Eh, bumawi ka na lang paglaya ko.
Kuya, kailan mo ako makabawi sa'yo hanggat hindi ka nagbabago ng linya? Small time kasi ang linya mo, osto eh. Hindi ka makapagpiyansa sa sarili mo, hindi ka makakuha ng abogado para ipagtanggol ka. Paano naman?
Bakit? Ano bang bago?
Ang uso ngayon, kidnap for ransom. Milyon ang usapan.
Eh, death sentence yan eh.
One time lang.
Eh, di one time din ako. Maiba ako. Yung anak ni Totoy Gwapo nandito, nakakulong. Pero hindi niya alam yung tatay niya nakakulong din dito. Pakikilala ko sa'yo, pero huwag mo sabihin sinabi ko sa'yo.
Guiller, baka gusto mo sagutin to. Ang ganda nito. Para may kasulatan ka naman. Malay mo, baka dalawin ka pa niyan.
Salamat, ha.
Guiller, may dalaw ka. Kita mo na, hindi ka pa sumusulat, may dalaw ka na.
Oh, akala ko pasalubong mo sa akin yan. Oh, Guiller. Buka. J, si Guiller. Guiller, si Benji, utol ko.
Tats.
Mauna na ako sa inyo. May dadalan pa ako nito eh.
Sayang ka, ah. Bata mo pa, nasa oblo ka na. Pero walang makapagsabi kung anong kinabukasan ng tao. May dumadalaw pa ba sa'yo rito?
Wala nang dadalaw sa akin. Patay na ang mga umampon sa akin eh.
Alam mo, sayang ka dahil ang ganda mong lalaki. Pero alam mo, yung mga ganyan, may problema yan. <laughs> Dahil baka mas maganda ka pa doon sa mapapangasawa mo. <laughs> Hayaan mo, pagdalaw ko sa utol ko, pagdadala ka naman kailangan mo yung mga sabon, toothpaste, ano mga ganon.
Salamat, ha. Box ka ba?
Anong box? Bakla? Bihira ka naman. Tomboy ako! <laughs>